Tito, saan ka nakatingin?
Tito, saan ka na nakatingin?
Saan ka nakatingin, Tito?
Ayan. Kayo talaga. Oh, kumain na ba kayo? Yun na nga po, Tito Bonnie, hindi pa kami kumain, lalo na yan si Celine May. Kanina pa yan nagsusulat dyan. Di ba, Celine May?
Oo. <laughs> Oo, Tito. Tito, saan?
Anong tito? Klaro mo.
<laughs> Tito,
Ay, wait, wait.
by the way, ilang taon na po kayo kasi mukha parang artistahin po kasi yung dating nyo.
<laughs> Kayo talaga mga bata, oh. Tandaan na ako. Sige na. Siya nga pala, nagluto ako ng pinaupong manok. Paborito kasi ni Andrea yan.
Pinaupo. <laughs> Gusto ko din pong, gusto ko rin pong umupo.
Di ba? Di ba anak? Paborito mo yan?
Hindi, joke lang po, Tito. Joke lang po.
Hoy, ako na una! <laughs> Tito, ba na may Jack and Poy? Sino una maupo?
Ay, grabe kayo sa papa ko. Ang lalandi niyo talaga. Ang babata niyo pa.
Di, paborito ni Andrea yan, di ba anak? Patikim natin sa kanila. Ano? Kain na tayo.
O, sige, Papa.
Let's go, nakahain na ako doon.
Ay, Tito, ako na po mag-aasikaso sa inyo.
Ay, hindi na, nakahain na ako doon.
Ay, sige, salamat po, Tito.
Sana, alam ko gutom kayo.
Napaka maasikaso niyo naman po. Napaka-ideal husband niyo naman po.
Inuunahan talaga ako ng babaeng ito, malandi talaga. At, aray!
Mars.
Aray, Mars!
Mars, Mars.